Magandang araw, mga kapatid. Ako po si Eric Rivas at welcome po sa Landas ng Pag-asa. Kamusta na po kayo? Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay ayon po kay San Lucas, chapter eighteen, verses thirty-five to forty-three. Maganda po itong ating ebanghelyo sa araw na ito. Ito po yung uh, kung saan uh, pinagaling ni Jesus ang isang bulag na pulubi. Pakinggan po natin. Malapit na si Jesus sa Jericho at dooy may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Nang marinig nitong nagdaraan ang maraming tao, tinanong niya kung ano ang nangyayari. Nagdaraan si Jesus na taga Nazaret, sabi nila. At siya'y sumigaw, “Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Sinaway siya ng mga nasa unahan, ngunit lalo pa niyang nilakasan ang sigaw, “Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Kaya tumigil si Jesus at iniutos na dalhin sa kanya ang bulag. Inilapit nga ito at tinanong ni Jesus, “Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" “Panginoon, ibig ko po sana'y manumbalik ang aking paningin," sagot niya. At sinabi ni Jesus, “Mangyari ang ibig mo. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig." Noon din, nakakita siya at sumunod kay Jesus at nagpasalamat sa Diyos. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. Mga kapatid, noong panahon ni Jesus, hindi madali ang buhay para sa mga karaniwang tao, lalong-lalo na po sa mga may kapansanan tulad ng bulag na pulubing ating narinig sa Ebanghelyo ngayon. Maraming aral po ang ating uh, Ebanghelyo sa araw na ito, ngunit magpo-focus lang po ako sa ilan sa mga napulot na, na maaari nating mapulot na aral. Una, nung tignan po natin yung bulag na pulubi, matindi po ang kanyang pagtitiwala, ang kanyang pananalig, ang kanyang pananam- pananampalataya kay Jesus. Kahit na po siya ay bulag, uh, napakahirap po ng kanyang buhay at malamang desperado na po siya. Wala po siyang mahingan ng uh, tulong at nabubuhay lang po siya sa paraan ng palilimos. Sa ating buhay, malamang may mga pagkakataon na tayo rin po ay uh, desperado at hindi natin alam kung saan tayo pupunta at saan tayo titingin upang makuha ang tulong na ating uh, hinahanap.
Ang bulag na pulubi ay naniwala kay Jesus at nagtiwala at nanalig na kaya siyang pagalingin ni Jesus. Kung kaya kanyang pinagsigawan ang kanyang pangalan. At titingnan po natin yung is, uh, isang bagay na gusto ko rin pong pag-usapan natin, pagmunihan natin, ay ang tugon ni Jesus sa tawag ng bulag na pulubi. Pinadala niya ang bulag sa kanya at tinanong niya, "Anong gusto mong gawin ko para sa iyo?" Nahabag ba si Jesus sa pulubi? Maaari, malamang. Ngunit alam na niya kung ano ang kalagayan ng pulubing ito. Pero tinanong pa rin niya at nanal- na nag-focus si Jesus sa pananalig at pagtitiwala ng pulubi na ito kung kaya siya ay gumaling. Siya ay muling nakakita muli sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Jesus. Mga kapatid, huli kong gustong pagmunihan natin ay yung ating sariling kabulagan. Sa ating buhay, may mga bagay na hindi natin nakikita. Kahit po ang ating mga mata ay okay, tayo po ay nakakita. May mga bagay na parang nagmimisula po tayong bulag sa ating pagsunod, pagdinig kay Jesus, um, maaaring pairalin natin ang ating kabulagan uh, sa buhay. Kung kaya't ang ating pong hiling ay pagkalooban sa atin ng Diyos ang makakita, na ating makita ang mga bagay na ito. Ngunit tulad po ng bulag na pulubi, sa tingin ko, kailangan din nating hilingin, kailangan din natin hingin sa ating Jesus, sa ating Diyos na si Jesus, na tayo ay makakitang muli. And sa tingin ko, pag ating ginawa iyon, ito'y magugustuhan ni Jesus at ipagkakaloob niya sa atin na tayo ay makakita, na tayo ay makakita ng ating gusto na mangyari sa ating buhay ayon sa kagustuhan din ng ating Diyos para sa atin. Kung inyo pong nagustuhan ang maiksing pagmuni-muni na ito, pakilike and share po, baka po makatulong sa inyong mga kakilala, kamag-anak o kasama sa buhay. Maraming salamat po.